What's up mga choy? This is Goody T V! What's up mga choy? Time check! Og ato na pong sundoon si Missus karong adlaw kay human atong trabaho mga choy og dating gawi diri gihapon nato siya atanghan. Og time check five na sa hapon og diring lugar mga choy. Padaplinta kay init kayo og same gihapon sa ato ang pagpaabot. Makita ninyo diha siya moabot, diha siya ihatod, diha siya mobaba og taod-taod ato na siyang makita dinha kay naa sila'y sakyanan sa school. Og time check five fifteen na, naka fifteen minutes na to sa pagpaabot og sakto po diay ang bus nga moagi. Og bago ta magatang nakaluto na diay tay, pakita nato ang ato ang sudan nga giluto, paksiw, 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 paiksiw nga isda mao na ato ang recipe karon. Og balik ta sa ato ang video, time check, minuto lang ang nilabay og diha wala paghapon og kanang dapita murag on the way na gyud siya. Ipakita lang nako ang haring araw og taod-taod makita na nato. Feel na ako niabot na gyud. Diara ang ilang sakyanan og ninaog na og gipakita nako sa inyo ha. May nana din na siya maglakaw og wa siya kabantay mga choy nga ako na siyang gibidyohan og tanawa ang iyang reaction kay makuyawan. Uno, dos, og padayon ta sa atong pag-video kay nakuratan siya. Sulod na mi sa among building. Og nisulod na mi sa amo ang building mga choy, nagpaabot po ang iring among naagian og diha mosakay na mi sa elevator ug mao lang to ang inyong nakita sa amo ang video. Padayon gihapon og nisakay na mi sa elevator, pila ka minuto makasulod na mi sa amo ang balay. Ug ana lang ang lifestyle nato gikan sa trabaho, paghuman sa trabaho uli, paghuman kaon, trabaho, balay. Og sama sa giingon sa uban nga mga O F W, dili nato i-stress ang atoang sarili kay wala gani ta sa atoang pamilya, layo ta sa atoang pamilya. Atoa na lang i-enjoy ang atoang lifestyle diri sa ibang bansa og atoang i-enjoy kauban ang atoang partner para dili pud madagdagan ang atoang isipon. Og sa dihang nagbaktas mi, dili nato malikayan nga magkwento-kwento og nagduha-duha mi kung kinsa ang moabre. Ihatag nato sa iyaha ang susi og siya ang moabre padulong sa atoang kwarto. Open sesame, gipangita pa ang susi og dihang dapita kailangan na natong mosulod. Abrihan ang balay. Let's go! Ug mao na ang ato ang video karon mga choy. Kita ta sa sunod nako nga video mga choy og amping tatanan. God bless mga choy.